Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Ayun guys, nandito ako ngayon sa ano to? Gangxian Station. Punta ako ng 101 guys. 2 minutes pa. Ayan. Hintay ako ng LRT papuntang 101 guys. Dito ako sa Gangxian Station. Ayan. Ayan, parating na. So, ayan guys, nandito na ako sa Taipei City Hall. Ayan. Nandito na ako sa aking destination na pupuntahan. So, lalabas,
这边会有。
Ayan, nandito na ako sa Taipei City Hall, guys. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ayan. Ayan, nandito malayong lakarin na naman. Ay ko. Ito yung City Hall, guys, oh. Ang ganda, oh. Ito yung 101. Ayun, yung 101. Ayun, ang 101. Pupunta ako dito sa Chinese New Year, guys. Ay, sa New Year. Nanonood ako ng fireworks. Ang dami ng ano. Bakit kaya nakalabas ang flag ng Taiwan?
Mali yata ang daan ko. Mali ba? Ayun guys, nagagawa sila ng stage para sa Chinese, sa New Year. Ayan oh. Ayun na, 101 guys. Ayan. Ginagawa nilang ano kasi para sa Chinese New Year, sa Chinese New Year ba? <laughs> Sa New Year. Ayan ang 101 guys. Dapat pala dito tatayo sa ano ng sa 31 para kitang-kita oh. Ayun guys, so kitang-kita yung 101.
在哪里找？
Maganda ditong pumwesto sa New Year. Sa fireworks para kitang-kita. Kaso pag nandito, punong-puno na to ng tao sigurado. Saka nakasarado to, itong lugar na to guys. Ayan, alam niyo yan, nakikita niyo yan, may mga sarado na oh. Kasi nakahanda na yan para sa... At itong mga yan, may mga concert dito guys. Habang hindi pa, habang hinihintay nila ang New Year, ayan, mayroon ditong concert. Pag pumunta ako dito, sobra naman daming tao guys. Mahirap sumakay kasi pila sa LRT.
Thanks for watching.